Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Tayo na pong magkape at pandasal. Pagnilayan po natin, igalang ang kapwa para igalang ka nila. Isa sa mga nagpapakulo ng dugo natin ang karanasan na binastos o minaliit tayo. Nagsusumigaw ang dangal natin ng katarungan at paggalang. Ang sakit na nararamdaman natin ay magandang palatandaan na pinahahalagahan natin ang dangal natin bilang tao. Dapat lamang natin itong pangalagaan. Isa po ito sa mga biyaya ng Diyos. Paalaala lamang po sa ating lahat. Kung ibig nating igalang tayo bilang taong marangal, sana po igalang din natin ang dangal ng ating kapwa. Kalimitan, hindi patas at makikapwa ang ugnayan natin. Ayaw nating mapahiya, pero walang pakundangan naman tayong nanghihiya ng kapwa kahit na sa publiko. Gusto nating igalang tayo, pero tuwang-tuwa tayong binabastos ang kapwa. Para sa mga sensitibo, kapag nasasaling sila, heto po ang mungkahi, maging magalang ka sa kapwa at marami ring gagalang sa iyo. O Diyos, Ikaw ang pinagmumulan ng magalang na pakikitungo. Turuan mo kaming gumalang sa iba. Amen.